May Gcash po kayo?
Wala.
Naubos.
Mapapansin ako eh. Mapapansin na siya binibidyo eh.
Uy. Uy.
Eh.
Uy, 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 uy.
Eh, galit eh, galit.
Ay, kiramdam eh. Uy.
Galit eh, galit.
Uy, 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 uy.
Nagagalit siya eh. Eh. Yan. Nakikiramdam lang siya.
Ang kati daw ng katawan niya, ang dungis.
Ay! Napansin na ako. Ayan, napapansin ang video.
Ang dungis mo, Bruno.
Kulitin mo yung paang una niya, yung paang una. Ayan, ayan. <laughs> Natingin pa rin eh, nagsusumbong eh. Siya daw eh, kinukulit mo na naman. Ah, galit-galit, oo.
Makadila eh. Naliyo na ako.
Eh, kinulit ka na naman, Bruno. Ha? Kinulit ka na naman, Bruno. Kinulit ka naman ng iyong karibal.
Siya pa.
Ba't nakilo nga po sa